Saan tayo pupunta?
Saan tayo punta, boy?
Ano to?
<laughs> Yan, atras doon.
Ano ba yan?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ayan.
Saan na tayo pupunta?
Ano ba yan? Ikaw may kasalanan eh.
Tataranta pala ako.
Oo, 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 malubog tayo.
Hindi mo tumating.
Saan na tayo?
Babalik?
Pabalik ka na.
Eh, babalik kami!
Saan tayo?
Babalik eh! Paano ba?
Kulit ko talaga eh.
Yan, ganyan.
Yan!
So, babalik ulit.
Okay, ikot, ikot, ikot. U-turn, U-turn. Yan. Yan, U-turn. Yan. Nag-U-turn din. Okay, atras, atras. Kabila lang muna, kabila lang muna. Yan, para doon tayo nakaharap. Yan.
Sige, bantay mo na dyan.
Okay, abante na. Sagwan na dyan. Dito, dito. Yan. Okay, sagwan. Yan. Oh. Yan.
Dito, dito. Dito, dito.
Yan, o, kabila. Yan, palitan.
Ay, kaliwa.
Yan.
Ano? Nandito pa rin tayo?
Yan. Tamo. Oh. Marunong na. Yan. Para diretso. Yan. O, kabila naman. Pag lumiliko, kabila. Yan. Sige.
Saan tayo punta? Sudsud na.
<laughs> Pabalik. Pabalik na naman.
Babalik eh!
Kasi marunong. Pumunta ulit tayo nito sa kahoy ah. O, sa kabila naman. Atras ko lang. <laughs> Oo, nakakatas pa kasi. Ang hindi ng tamo.
Yan, sagwan dyan, sagwan. Pag, pag ganun, pag ganun. Hindi, balik rin yung sagwan mo. Paatras yan eh. Yan, pag ganyan. Yan.
Dito ako magtagwan.
Pas kabila naman. Yan, sagwan. Yan.
Dito lang tayo.
O, kabila naman. Yan. O.
Doon na tayo nila, oh.
Kabila, yan. Yan.
Mapagsanay ka na, maro.
Hindi, dito muna, dito, dito muna, dito muna kasi paliko tayo.
Ano?
Yan, oh. O.
Diyan ka, dito, dito na lang tayo. Eh, may tilapia.
Sige, atras.
Tilapia! Huli mo yun.
Atras.
Uy! Uy, bab- mababasa na ako dito.
Huwag Duroy, malalim dito, Duroy, malalim dito.
Tilapia ba ba? Ay. Tara! Ito na punta ako tayo.
Yan, sagwan, sagwan. Yan, sige. Sige. Dito, dito lang, dito lang. Yan, para liliko tayo dun.
<laughs>
O, kabila, kabila.
Sabi na Herbert, ang laki naman isda niya.
Kabila, hindi, sagwan, yan, ganyan.
Ang laki ng isda naman niya, parang hindi kayo gumagalaw. <laughs> Malaki talaga yan. Malaking lote yun.
O, kabila, kabila. O, kabila, yan.
Ay,
Huh. Karating din kami.
<laughs> Wisit.
Pagod si... Nap, napagod si, ano.
Bubang.
Buboy, napagod.
Pagod ka sa bubang?
Yan, iuwi mo yan kay nanay mo.
Kay para kay Ma'am Jim yun, sabi ko kay ano, Jimel. Hindi ka.